Guys, kakagising ko lang ngayon. Kakagising ko lang as in. Tapos wala na yung pamangkin ko. Grabe naman. Oh, ito ha, dun sa mga naghahatid dyan, sa mga pamangkin nila, sa mga anak-anak nila, papunta sa school. Naku, mag-ingat po kayo, may mga nangunguha po ng bata. Ah, may nangunguha ng bata. Eh, kanina lang kasi, hinatid ko yung pamangkin ko sa school nila. Eh, syempre ako, bilang ah, kuya, pamangkin ko yung hinatid ko, kampante ako kasi yung school nila, private yun. Ang mahal-mahal na binabayaran ng tita ko doon. Tapos ganito mangyayari. Tapos yun na nga, may tumawag sa akin kanina. Mas- Mga hapon na siguro kanina. Eh nakatulog nga ako eh. Hapon, may tumawag sa akin. Sabi niya, nasa amin yung pamangkin mo. Tarantan-tarantan ako guys. Tapos natatakot ako. Sabi ko mayayari ako dun sa tita ko kasi yung pamangkin ko hindi ko naingatan. Eh syempre ako, sa- hindi ko na alam yung gagawin ko. Prenesyohan ko na. Sabi ko, magkano bang kailangan mo? Sabi ko gano'n. Tapos sabi niya, bobo ka ba? Teacher niya to. Yung pamangkin mo nandito, hindi pa kinukuha. <laughs> Bad trip, di ba? <laughs> Woo, itigil mo na yan.